Out of Manila raket tayo, mga ma'am sir, sa araw na ito. Yes, paalis pa lang po kami at sabayan nyo kami. Maulan na umaga ang gumising sa amin, mga ma'am sir. Lalong lumamig po ang aming pakiramdam dahil po sa accommodation namin na naka-air condition. Social, di ba? Ayola, oh yes. So pagkahupa ng ulan, mga ma'am sir, ay pinasabihan po kami ng aming manager na punta po kami sa aming venue. Yes, tama po kayo, mga ma'am sir. Yes, punta po tayo sa this is the Pilgrim City of Naga. Yes, sa part po ng Bicol. Yes, makikita nyo po ang mga devotions po ng magaganda at mga very, very holy churches. Yes, yan po. Magpagawa muna ako ng Naga print sa ating wallet. Yes, ito po ay isang aking mga collections. Yes, tama po kayo. Pag nakakapunta po ako sa ibang place, sa ibang lugar, ay naghahanap po ako ng coin purse at pinapapatakan ko po ng pangalan ng lugar kung saan po kami nandoon. Yes, yan po yung mga figures po at saka mga imahe, yes, ng ating Peñafrancia, ang isang patron saint ng Naga City, yes. At yan po ang ating isang accommodation for today's raket, yes. Isang ancestral house dito po sa Naga, yes. Tama po kayo, makikita nyo po ang newly renovated, new painted po na laman loob. Laman loob ay halaoy sa loob ng ating accommodation. At magkakaroon po tayo ng setup. Ayan, nakikita nyo po, setup po sa ating veranda area. So every station ay meron po siyang mga pangalan. Yes, dyan po sa area na yan, dyan po ang ating grotto ng Holy Mary. At yes, tama po kayo, mga ma'am sir, sa unang araw po ng ating raket today, yan po, meron po siyang topper po na white mat. Yes, at runner na black and white. Yes. Akyat po tayo sa taas, mga ma'am sir, dahil meron din po tayong setup po sa taas. Yes, makikita niyo po ang ating mga other suppliers is nagpapahinga po sila kasi kasama din po natin sila nag-travel from Manila. Yes, ito po ang isa sa mga setup natin po. Makita din niyo po ang neutral color of white and a black and white runner. Yes, meron din po siyang mga centerpieces from other clients, from other suppliers, sorry. Yes, yeah. At ito na po ang ating waiting area or salas. And about, punta din po tayo sa ibang area ng ating setup for today's raket. Yes. Makikita niyo po sa bandang to, mga ma'am sir, ang partition. Diyan po ilalagay ang ating ibang food. Yes. Pagkadating po, pagkapasok po ng client, makikita nyo po ang mga food dyan. Tama po kayo. And the other side po, meron po tayong mga other food stations. Kasi stationing po yung food po natin for today's raket. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Very maganda po at very, very special po ang ating guests for today. Diyan po ang ating bar area with its infused water, flute glass, and a wine glass. At yes, makikita na naman po natin ang ating on-the-spot pasta cooking. Yes. Yan po ay seafood pasta cooking. Makikita nyo po ang iba't ibang klase ng seafoods. Yes. Sa entrance din po ng ating area, sa ating venue for today, makita nyo ang welcome drinks. Yes. Yan po ang isang setup po natin today, mga ma'am sir. Ano pong masasabi nyo? Ay hala oy. Yeah. It is come with our other suppliers, ang magandang setup at styling ng ating raket for today. Yes, yan po sa long rectangular table. Makita nyo po ang kakaibang mga charger plates. Yes, tama po kayo. Maganda po siya mga ma'am sir. Of course, yan po ang ating cocktail area. Medyo mabilis po yung ating pagkaka-capture ng video ngayon mga ma'am sir. Kasi nagmamadali po tayo. Ay hala oy. And we are about waiting na sa mga guests, sa mga VVIP guests. Yes, tingnan nyo naman ang kakaibang setup. Sobrang perfect ang mga chandelier na nakasabit po sa ating ceiling. Yes, yan po, the station na yan, ang ating salad. Magkakaroon po ng dalawang klaseng salad. Yes, tama po kayo. At this point in time, ito po ang isang setup po sa area na to. At the same time, neutral color of linens. Meron siyang mga silverwares. Meron siyang mga clear glasses. At meron siyang white napkins. And of course, makita nyo po ang centerpieces is from other suppliers. Tama? Hindi. Oh, tama yun kasi sa kanila galing yun eh. Yeah. Makikita din po natin ngayon ang ating buffet station ay meron ng pagkain. Natatakam na po ba kayo mga ma'am sir? Ay hala, oh yes, yan po ang dalawang kore ng salad. Siyempre yung tinakpan po is surprise po yan mga ma'am sir. At yan na po ang ating carving station. Meron siyang salmon Rockefeller, meron siyang lamb at merong cuchinello. Gusto niyo ba yun mga ma'am sir? Yes, tamang-tama. Ang sarap niyan. At on the spot cooking ng ating pasta seafood. Yes, pasta seafood po on the spot cooking. Ayan na po, ang naka-cover po kanina ng foil ang ating seafood paella rice. Diba, umuusok pa. Gusto mo yon yung may usok? Ay, hala, oy.
Yes, andyan na po ang ating mga cocktail food sa ating cocktail area at meron silang mga parang cold cuts at meron silang mga cold items at meron silang mga hot items. Yes, kasama po sa package yan, mga ma'am sir. Siyempre, pag sinabing package for today is meron siyang kamahalan. Kamahalan, siyempre, mataas ang budget. Yes, sa area na to, yan po ang ating mga sweets, ang mga desserts, at syempre yung cake. Siya nga pala, mga ma'am sir, itinaon po ng ating client ang kanyang birthday today para po sa pagdaraos ng Peñafrancia. Tulad ng sinabi ko kanina, ang Peñafrancia ang isang patron saint ng Naga dito sa Bicol. Okay, ito naman po ang isang set ng ating raket for today. The next day na po ito. So, ibig sabihin, sa pangalawang araw na po ito. Yan po ang setup namin. So, we are going to serve the food now onto our guests. So, meaning to say, this is a set-down setup. So, magkakaroon po ng maraming cutleries. Yes, yan po, makita niyo po, mga ma'am sir, ang maraming kakaibang magandang centerpieces, unlike yesterday na isang klase lang. So, every area, every table, there is a dimension of tema. So, ibig sabihin, ibang motif ang bawat table. Ayan, makita nyo naman po sa mga glasses, sa mga cutleries, sa mga charger plates, at syempre sa centerpiece. Makita nyo ang kakaibang set for today. Yan, makita nyo po ang maganda at pinakamatagal na na organ piano ng ating client. Yes, tulad ng sinabi ko kanina, ito po ay ancestral house na they are planning to become a fine dining restaurant. Gusto mo yon? Yes, we need to go upstairs para makita din po natin ang ating setup sa taas kasi meron din po tayong setup dito. To continue, mga ma'am sir, ay hala, oh, dito po tayo sa other side po, sa or other table setup. Yes, every table or every room ay meron po siyang kakaibang setup. Okay, tulad ng sinasabi ko sa inyo, mga ma'am sir, ito na po ay ang second day. So, ayan, makikita nyo po dito sa area na to ang ating topper na kakaiba. At syempre dito din po sa isang area na to, which is ang tinatawag nilang teddy bear. So, kakaibang setup, mostly green ang ating tema dito. Gusto nyo ba yon? Very environmental ang ating setup dito sa Area na to. Tingnan nyo naman yung mga glasses at syempre yung mga charger plates at syempre yung ating topper, which is very very beautiful, diba? Gusto nyo yon? Ay hala oy. At syempre yung centerpiece ay hindi po nagpapakabog, galing po sa ating isang kaibigan na supply. Abangan po ang ating part sa pagpapatuloy ay hala oy.